Hello po at magandang hapon ana naman po sa ating lahat. Ah, welcome to my vlog, welcome to my channel, Silang Mix Channel. Ang ibabahagi ko na naman po ngayon ay gusto ko pong uh, ipaabot sa lahat na kung ano yung pwede nating maitanim sa ating mga bakuran or sa labas ng ating bakuran na nakakatulong sa ating uh, kalusugan, hindi lang sa pangsarili kundi pwede rin nating maitulong kahit na sa mga, sa mga kapitbahay o sa mga kakilala. Ang ibig ko pong sabihin, yung tanim na hindi lang pansarili kundi pwede kang makapagbigay sa ibang tao. Ang iba-vlog ko po ngayon sa hapong ito, yun po ay ang lemongrass. Yung lemongrass po ang tawag po dito sa amin, common name po ng lemongrass ito po. Yung common name po dito sa amin ng lemongrass, ito po ay tawag ay tanglad. Ito pong tanglad, ang unang-una pong gamit nito sa atin po, lingid sa ating, lingid sa ating uh, kaalaman po, pag meron tayong kagaya namin, meron kaming mga alagang manok, ito po yung number one or numero uno pong nakakapagbigay ng sarap pag ikay uh, nagluluto ng pinaupong manok. Malaki pong naitulong nito po. Ito po ay nagpapabango, nagbibigay po ng dagdag ng kabanguhan at kasarapan pag tayo may nag, pag tayo nagluto or nag-ihaw ng pinaupong manok. Ito po ay nagbibigay ng masarap na amoy, aroma sa ating uh, sa ating uh, sa ating nilutong uh, pinaupong manok or uh, tinolang manok or anong klaseng tinola ba dyan. Ito po'y nagbibigay rin ng uh, uh, sa ating kalusugan po. Ito po'y medicine din po. Gaya ng sinabi ko po. Ito pong, ito pong tinanim ko po ay na lemongrass ay hindi lang po pang sarili. Ito po'y pangkalahatan. Kapitbahay, kakilala, or uh, kahit na yung mga nagda-drop by lang po ay pwede po silang, pwede po silang humingi. Dahil yung tanim ko po ay sobrang medyong marami po. Nasa, nasa sampung puno po. Yung reason po, isang reason po kung bakit ko, bakit ko po itinanim or bakit ko po ako nagtanim ng ganito karami po. Dahil gusto ko rin pong ipamahagi sa ibang tao, kapitbahay, kakilala, Dahil itong lemongrass po, ito po hindi hin, itanim po na nag-e-expire po ng mahigit isang taon. Kaya gusto ko pong makapagbigay sa iba. Dahil po pag kami na naman po ay, pag ito po ay nag-e-expire or nauubos po or nalalanta, yung ibang tao na naman po, yung nakapaghingi dito na nakapagtanim, ay pwede rin kaming, pwede rin kaming makapag, uh, maka, makakapaghingi, makahingi sa kanila. Para na naman po ay kami ay makapagtanim. Yun po ang gusto kong ibig sabihin na bakit ako nagtanim ng ganito karami or ilang puno. At sa totoo lang po, itong lemongrass or itong tanglad, may isa din pong, may dalawa din pong purpose kung bakit nagtanim ako nito. Dahil po, nakita ko po sa mga eksperto po nito na nakapagsabi po na ito'y uh, gamot din po sa mga karamdaman kagaya po ng uh, high blood, ng mga internal po na mga na karamdaman ng isang tao po. Dahil ito po ay herbal. Malaki, ito po ilaga mo lang. Pwede din po yung kanyang uh, uh, gamo, uh, ugat. Pwede mong ilaga. At saka pwede rin po yung kanyang, yung kanyang dahon po na pwede mo rin pong ilaga. At saka ang isa pong nakaka, nakaka-amaze po. Dahil po pag may tanim kang, uh, may tanim kang uh, lemongrass or tanglad po. Pag sa inyong lugar po ay maraming ahas po, ito palang lemongrass or itong tanglad po ay nakakapag, nakakapag-control din po ng mga ahas. Hindi po malalapitan ng, ng ahas yung bahay nyo po pag meron kang tanim nito, dahil yung amoy pa lang ng lemongrass or tanglad po ay hindi na makakapag-attack o hindi na hindi na makakapag-stay yung ahas sa ating paligid or sa ating bahay. Dahil po nakakasama po sa kanilang pangamoy pag meron kayong meron tayong tanim na lemongrass or tanglad. So so ganyan po ka-importante importante din po. Ito pong lemongrass or tanglad po ay nasa nasa labas lang po ng aming bakod. Ayan po, kung nakita nyo po. Ayan po ang bahay namin at saka yung bakod namin. Nasa labas po kami ngayon nagba-vlog. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Maraming salamat po sa, sa uh, pagstay nyo po sa aking vlog. Vlog po na tungkol po sa lemongrass or tanglad. Maraming salamat at maraming uh, magandang hapon po. At gusto ko rin pong pasasalamatan ang mga taong or grupo na tumulong kagaya ng uh, Y T Barkadas, uh, Whitey Varcadas, Antiquis Pride, Big Team Bicol, at saka Tots and Pesi uh, group chat, at saka Plemius Garbulayos group chat, at saka La Teacher Dayan, at saka Sarge Jules Cabe, Sister Alita Grace Salili po. Isa din po yan sila sa mga nanonood at gusto ko silang pasalamatan sa, sa ano po, ng palagian po dahil sila po yung tumutulong ng aking channel. Maraming salamat po sa ating lahat. Salamat po sa inyong uh, pa panunood. Welcome to my vlog, welcome to my channel. Ito ang Silang Mix Channel.